These beats kill the track.
Mahal mo pa rin ba ako? Kahit na alam mo sa nakaraan mo ako ay naging gago, Ni hindi ka nagdalawang isip kaya ngayon ako'y binabago. Kaya kung ano mo meron sa ingatan, sana wag ka na maglaho. Mahal mo pa rin ba ako? Mga alaala natin dalawa, sana kasama kita hanggang sa pagtanda. Ikaw lang kasi ang sa'kin nagpadama na meron pa rin pala akong halaga, kaya wag sana mawala. Takot at umaasa, damo laging kasama. Pag wala akong katabi dito sa kama, hinahanap ka lagi gabi gabi. Halos hindi mapakali pag wala ka sa'king tabi. Hinahanap yung halik na sa iba, wag mo sana na gawin. Lahat ng mga sana ay tutuparin. Ikaw lang at wala na akong ibang hiling. Ikaw lang gusto makasama hanggang huli. At kahit masakit, pipilitin wag ka lang na umalis. Kahit uminit ang ulo at lumamig ang puso, sa'kin ka pa rin na uuwi. Mahal mo pa rin ba ako? Kahit na alam mo sa nakaraan mo ako ay naging gago, Ni hindi ka nagdalawang isip kaya ngayon ako'y binabago. Kaya kung ano mo meron sa ingatan, sana wag ka na maglaho. Mahal mo pa rin ba ako? Mahal mo pa rin ba ako? Kahit na alam mo sa nakaraan mo ako ay naging gago, Ni hindi ka nagdalawang isip kaya ngayon ako'y binabago. Kaya kung ano mo meron sa ingatan, sana wag ka na maglaho. Mahal mo pa rin ba ako?